Nagdadalamhati ngayon ang pamilya ni Kuya Kim at Felicia Atienza sa biglaang pagpanaw ng kanilang anak na si Emman. Sa isang emosyonal na post sa Instagram, ibinahagi ni Mrs. Atienza ang mensaheng puno ng sakit, pag-ibig at pasasalamat. Ayon sa kanya, si Emman ay naging liwanag ng kanilang pamilya, puno ng saya, tawa at pagmamahal. Marami ang napasaya ni Emman, hindi lang sa loob ng kanilang tahanan, kundi maging sa lahat ng taong nakilala niya. Hindi inaasahan ang biglaan niyang pagpanaw, lalo na't sa mga TikTok videos niya. Lagi siyang puno ng sigla, halakhak at positibong enerhiya. 3 araw bago siya pumanaw, nag-upload pa si Emman ng isang maikling video na may caption na, "Life lately, does this go hard?" Nakakalungkot isipin na sa likod ng mga ngiti at masasayang video, may mga laban palang hindi natin nakikita. Paalam, Emman, maraming salamat sa liwanag, sa inspirasyon at sa mga ngiting iyong iniwan. Mabuting alaala ka magpakailanman.